Yes, Senator. Isunod na natin. Nasa linya na rin pala ng ating komunikasyon.
Ay, nasa linya na.
Opo, ang tagapagsalita po ng Commission on Elections, si Attorney John Rex Laudiangco. Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga po, Senator Francis at Ma'am Cecil at sa lahat po ng taga-subaybay ng UsapangTol.
Ay, good morning.
Good morning po.
Sir, assessment po. Sa ngayon po ay bisperas ng pagtatapos ng filing ng COC. So far, sir, maayos po ba sa pangkalahatan?
Opo, maayos naman po, no? Ma'am Cecil, Senator Francis, yung pong naunang-unang 6 na araw ng pagpa-file ng COC, lalong-lalo na po dito sa main office, eh, maayos naman po na isagawa at doon po sa lahat ng lugar kung saan nandun po ang COMELEC venue ng COC filing na i-report po ng PNP for the 6 straight days, eh, zero crime rate, zero election-related incident po tayo.
Talagang pinaghandaan ho ng husto. Sir, yung palang Batanes at iba pang mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Julian, paano po iyon? Magkakaroon po ba ng extension ng filing ng COC?
Naku, wala po. Dahil po lalong-lalo na po sa lalawigan ng Batanes, yung pong October 1 na opening po namin ng COC, nakapagbukas po sila. In fact, dahil nawalan po ng pasok ng September 30 na supposedly last day po ng voters registration, nag-extend sila ng one day. Kaya yung October 1, dalawang activities po ang lahat ng opisina namin doon. Tumanggap kami ng application for voters registration at tumanggap po kami ng mga COCs na magpa-file. So wala na po talaga kami nakikitang extension.
Wala na talagang extension. Yung palang PNP, attorney, nakapag-submit na po sa COMELEC na listahan ng mga lugar na kailangang maisailalim sa areas of concern. Kailan po inaasahan na mailalabas yung final list na yan?
Ang pagdedeklara po kasi ng mga areas of concern ay ginagawa namin pag pumasok na po ang election period. Sa ngayon po ay monitoring muna po kami at coordination po sa lahat ng law enforcement and security partners. Kaya tinitignan po namin yan. Yung mga lugar na dati nang naging areas of concern ay mas hindi po binabantayan natin. And so far po, doing well ang ating law enforcement and security partners kahit na meron po talaga nakikita natin na mga may lugar na intense, may intense political rivalry, eh maayos naman pa ngayon po ang sitwasyon.
And then, you have earlier pronouncement po, attorney, na ipopost niyo po online yung mga COC, no, para naiiwasan yung nangyari nga po kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nalulusutan ho tayo ng allegedly eh, hindi ho isang Pilipino. Kailan po ito mangyayari, Attorney Laudiangco?
Ma'am Cecil, Senator Francis, sa loob po ng 2 linggo, no, nang matatanggap namin ang lahat ng COCs mula sa iba't ibang panig ng bansa, ay ipopost na po namin sa website yung lahat ng COC, lahat ng Certificate of Nomination, pati na rin po sa party list, yung kanilang mga nominees. Tatanggalin lang po namin yung mga ilang detalye na kailangan hindi po makasama ayon sa Data Privacy Act. Pero asahan po ninyo, pag nirequire po yan ng ating Omnibus Election Code at pati ng ibang batas, Nakapaskil po ang lahat ng impormasyon na yan.
Oho, ayun. And then siguro
Attorney, yung ating mga, ilan ba ang ine-expect nyong magfa-file na party list? Hanggang ilan po yan at ilan na po ang nag-file ngayon?
Opo, Senator, ang tansya po namin at ang pagkakabilang ay 160 po sila dahil may deklarasyon na po ang Commission en Banc na ang masasama sa raffle ay 160 po na party list groups. Sa kahapon po, nakaka-86 pa lamang po tayo, kaunting-kaunting lumampas lang sa kalahati, kaya inaasahan po namin itong dalawang araw na to ay talagang bubuhos po yung mahigit halos 80 na party list groups pa nasasama.
Kalahati. So, ibig sabihin, yun ang maximum, 160. Akala ko may mga nabawas na po doon.
Tama po. Opo, nabawasan na po ito, no? Natanggal na po yung 42 na ayon sa Republic Act 7941, dapat madilis dahil hindi nanalo ng dalawang beses sa magkasunod o kaya po hindi sumali. Natanggal na rin po yung mga ilan po dyan na talaga nagkaroon ng final decision dun sa kanilang petition for registration. So ang nasama na lang po dyan talaga, yung una na kasama sa listahan, yung nadagdag po na 42 at yung pong may mga pending pa na inireresolba pa namin yung kanilang motion for reconsideration.
Ang interesting, Sen, yung Sulu.
Ayun.
Ano ho? Paano pa rin Sulu, Attorney Laudiangco?
At pareho lang din po, ano, nung naganap dito sa atin, nagpatuloy po yung filing po kasi ng mga governors, vice governors, member ng Sangguniang Panlalawigan, ating mayor, vice mayor, members ng Sangguniang Panlungsod at members ng Sangguniang Bayan po, pati na rin po yung kanilang members ng House of Representatives. Natuloy naman po ang filing ng COC dyan. At yung ilang bahagi po ng BARMM, yung ating pong Lanao del Sur, Basilan, Tawi-Tawi, pati na rin po Maguindanao, natuloy din po yung filing ng COC dyan para sa kanilang governor, vice governor, members ng Sangguniang Panlalawigan, pati na rin po yung mayors, vice mayors at member ng Sangguniang Panlungsod at Pambayan.
Pero yung para doon sa parliamentary election na mga tatakbo, hindi na po kasama ang Sulu.
Opo, hindi na po sila kasama. Yun naman po magiging regional political party representatives, yung maghahain ng nominations at pati na rin yung kanilang legislative district representatives sa November 4 to 9 naman po yan. Asahan po ninyo na itututukan din po nating lahat po yan.
Oho, oho. Ayun.
So, hanggang ano oras ang, yung bukas, yung last day, hanggang ano oras yon?
Hanggang alas 5 po ng hapon, Senator, ano, at asahan po ninyo.
So hindi, walang planong extend ng alas 12.
Bago po, opo, bago hindi na po, bago po tumungtong ng alas 5 po, yung lahat po na nandun sa 30-meter radius na duly designated na ano po natin, queuing area, yung talagang waiting area po natin, sigurado po yan na talagang tatapusin po namin ang kanilang reception, ang kanilang mga dokumento, anong oras man po abutin po ito, kahit lumampas pa yan ng alas 5.
Ayun. So isang tanong na lang. Alam mo, pag napasok sa COMELEC, kahit sa mga probinsya, ini-inspect, gaya dito sa TET, merong isang i-inspect muna, check and verify papel, second stage, check and ulit. So ibig sabihin nito, pag nakalusot lahat doon, eh talagang in order na yung papel. Yung po ang naitulong ng COMELEC dito. So wala na magiging question. Balang araw na, mali ito na i-file mo ah. Di ba? Kasi dumaan sa proseso.
<laughs>
Ganon din sa probinsya. Naka-observe din ako sa probinsya na may mga check-check din, na may mga counter-counter. So ganun ba ibig sabihin nun, attorney?
Tama po kayo at nache-check na po kung na tama ba yung form, tama ba yung pinaglagakan ng COC, kumpleto ba na napunan yung mga patlang, may notaryo ba yan, meron po bang original na pirma at meron bang documentary stamp tax.
Documentary stamp.
Yan po yung mga tinitignan namin para masiguro na pag ginampanan po namin yung ministerial duty namin na tatanggap, eh kumpleto naman po. Kaya nga po hinihiling po namin, Senator at Ma'am Cecil, sana yung hindi yung pagdating doon pa lang ipacheck, pwede na pong ipacheck yung mga papel kahit pa po bago magsidating yung kandidato at yung mga nominado, para po ang mahalaga po, masulong na po kagad kaysa magkaroon ng problema, lalabas at babalik kung kailan last minute, tsaka po mahihirapan.
Oh.
Yan po sana'y maiwasan na po natin.
Aha.
Ayun. At bukas ay asahan natin na talagang kayo ay dadagsain na.
Oho.
So, congratulations.
Aha.
At, pero antabayanan pa rin natin.
Opo, siguro, aho, Sentol, may
Antabayanan pa rin natin ang mga pangyayari hanggang bukas.
magiging filing. Oh. Siguro pahabol lang na tanong, Sentol, kamustahin lang po natin yung status po ng material misrepresentation case ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nagbabalak ulit na kumandidato.
Opo, naisumite na po ng COMELEC Law Department sa Commission en Banc yung kanilang recommendation at pangako po ni Chairman Garcia within this week po ay didesisyonan ng Commission en Banc anuman ang kanilang magiging hatol doon sa recommendation po ng Law Department.
Oh.
At agad-agad po ito ay ilalabas po namin.
Aho, kapag yan po ay nadesisyonan na, sir, yeah, that can be a basis po ba para dun sa posibleng magiging future action naman ng COMELEC doon sa posibleng ipa-file na panibagong COC ni Alice Guo?
Bagamat, opo, bagamat ayaw ko pong i-preempt yung magiging desisyon po ng Commission en Banc, pero tama po kayo, anuman po ang magiging desisyon dyan. At inaasahan din po namin talaga na merong magsasampa ng kaso na either petition for disqualification or petition to cancel COC, ay talagang magkakaroon po ng aksyon ng ating Commission en Banc.
Aho, pero talagang ministerial lang ho talaga na tatanggapin po ng COMELEC, ano, in case matuloy yung kanyang filing.
Tama po, ayon sa Section 76 ng Omnibus Election Code, ministerial po ang duty namin. Wala kaming karapatang mag-accept or mag-reject.
Aha.
Pero paalala nga po namin, hindi porket nakapag-file, hindi porket tinanggap ay otomatikong lehitimong kandidato na talaga. Meron pong mga aksyon na maaring maganap at ito po ay hahatulan at didesisyonan po ng COMELEC.
Okay. Maraming salamat. Very well said po, Attorney Laudiangco.
Maraming salamat, Attorney John Rex Laudiangco ng Commission on Elections.
Opo.